Game three, Boston versus Dallas. Ano kaya mangyayari dito mga lodi? Panoorin natin ang mga kaganapan ngayong araw na ito. Pero bago yan mga lodi, introhan muna natin. So yun mga lodi, unang quarter nga mga lodi, gaya ng game two, lamang na naman ang Dallas. Akala nila talagang tuloy-tuloy ito. Pagdating ng second quarter, ganun pa rin mga lodi, lamang pa rin ang Dallas. Led by Luka and syempre si Kyrie Irving, talagang bumanat ng gusto rito mga lodi sa first half. Pero pagdating nga ng second half mga lodi, unti-unting umuusad na naman tong Boston Celtics. Ang maganda kasi rito sa kupunan ng Boston mga lodi, hindi lang si Jayson Tatum at saka si Jalen Green ang humahataw, kasama rin yung mga supporting cast nila katulad ni White, si Jrue Holiday at saka si Horford at yung iba pang mga cast nila mga lodi talagang tumutulong. Samantalang dito sa Dallas naman parang nagiging double team lang mga lodi by Luka and Kyrie. Yung ibang supporting cast medyo hindi pa nagpaparamdam mga lodi. Kaya talagang hindi nila mailayo yung lamang sa Boston. Talagang nagkakadikitan ng lodi. Talagang bakbakan to ng gusto mga lodi. Kasi pag kung sino ang matalo rito talagang mahihirapan na. Napakahirap bumangon sa pagkagaling ka sa three zero mga lodi. Kaya pinipili talaga ng Dallas Maverick na talagang makuha nila itong panalo na to. Lalo na nandito sila sa kanilang home court. Pero talagang itong Boston mga lodi, napakaganda ng ball rotation. Sabi ko nga, talagang lahat pasa-pasa, lahat tulong-tulong at talagang hindi nagpapatinag sa Dallas kahit na home court nila itong pinaglalaruan nila ngayon. Pero ang maganda dito mga lodi, talagang nagpapalitan lang sila lamang. Isahan lang yung lamangan nila mga lodi, pero may mga tawag na hindi nagugustuhan ni Idol Luka mga lodi, kaya napapareklamo na tong si Idol Luka sa mga referee. Pero sabi nga, pagka ganitong finals, talagang ang tawagan na hindi mo talaga mape-perfect kasi talagang grabe ang laruan dito mga lodi. Pero dito sa play na to mga lodi, umaangat na si Luka, binabantayan niya si Jalen Green, pero talagang sinamantala ni Jalen Green dahil alam niya mabagal itong si Luka, kaya yun, slam dunk mga lodi ang inabot ng buong Dallas Mavericks. At sa puntong ito mga lodi, medyo lumalayo na ang lamang ng Boston Celtics sa Mavericks. Kaya medyo tahimik na yung mga crowd nila mga lodi. Pero hindi pa tapos ang laban. Gumawa pa ng mini run ng Dallas Mavericks, kaya medyo nakalapit sila mga lodi sa puntong ito. Pero ang masama mga lodi, na foul out si Papa Luka. Talagang hindi makapaniwala si Papa Luka kahit na ito ay pinareview, talagang kitang-kita na talagang na-foul niya si Jrue Holiday mga lodi.
First time ni Papa Luka na ma-foul out sa larong ganito mga lodi. Lalo na't kailangan kailangan ng presensya niya rito sa finals mga lodi. Pero ang maganda rito mga lodi, dalawang minuto na lang, back to back shoot ni Dereck Lively the second. Talagang dumikit, dalawa na lang ang lamang mga lodi. Kaso mga lodi, one minute, tumira si Jaylen Brown ng cold-blooded, yun, pumasok. Hindi na nakahabol ang Dallas Mavericks mga lodi at dito na natapos ang kanilang laro at talo na, three zero na mga lodi. Di natin alam mga lodi kung makakabangon pa to mula sa three zero tong Dallas Mavericks, pero sa mga kwento kasi mga lodi sa N B A, bihira ang nakakabangon mula sa three zero mga lodi. So hanggang dito na mga lodi, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod na game mga lodi, peace out!